Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Magandang araw po, lalong-lalo na sa ating Panginoon. Ako nga po pala si John Robbie Medina at ngayong araw po, March 9, 2025, araw ng linggo, ay samahan po ninyo akong pag-aralan at unawain ang mga salita ng ating Panginoon. Ang paksa po natin ay magmumula sa Hebrews chapter 11 verse 3. Sinasabi po rito, "By faith, we understand that the universe was formed at God's command, so that what is seen was not made out of what was visible." At ang pamagat po ng ating devotion ngayong araw ay, magkasama ba sina Adan at ang mga dinosaurs? Day Age Theory. At mapunta na po tayo sa ating katuruan ngayong araw. Unang-una, na pinatutungkulan sa Old Earth versus Young Earth. Unang-una, God could have created the universe over time. Sa ikalawa, God could have created the universe instantly. At ikatlo at ikahuli, God created a literal Adam and Eve. Ang pinatutungkulan ng ating katuruan ngayong araw ay about sa paglikha ng ating Panginoon sa sangkatauhan, sa lahat ng mga bagay na nandito sa mundo. At mapunta naman po tayo sa ating applications ngayong araw. Unang-una, believe in the literal historical Adam. Sa ikalawa, believe in the doctrine of the original sin. At ikatlo at ikahuli, believe in the redemptive work of Christ. Sa ating application, sinasabi dito na magkaroon tayo ng pananampalataya, magkaroon po tayo ng paniniwala na naparito ang ating Panginoon upang maging daan para maayos ang naputol na ugnayan ng tao at ng Diyos nang dahil sa kasalanan. Kumbaga, ang ating Panginoon ang naging way, ang katotohanan at ang buhay. At para tapusin po ang ating devotion ngayong araw, samahan niyo po ako sa isang maikling panalangin.
Heavenly Father, thank you for creating the universe and for making us in your image. Forgive me for worrying too much when in reality there is nothing to fear with you by my side. I believe that you are all-powerful and that nothing is impossible for you. Help me trust in your word, knowing that Adam and Eve were real and that through them sin entered the world. But thank you even more for Jesus who came to redeem us. Strengthen my faith in your word. Let my heart remain firm in believing in Christ's sacrifice and the hope of salvation. Please make me productive and successful today. In Jesus' name, Amen. Yun lamang po. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. God bless us all.